Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa korporasyon. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong suriin ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng detalyado. Susuriin namin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya kasama mo. Varonis Systems Inc., ticker, VNA. Ginawa ang pagsusuri batay sa data noong Hunyo 30, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets kumpanya Varonis Systems, Inc., nabibilang sa subkategory Soft Security, 27 kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 6.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 0.8 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang minus na rating, 6.5 puntos Varonis Systems Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Varonis Systems Inc. at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga bahagi ng kumpanya Varonis Systems Inc. nagpakita ng pagbabago ng 16.1%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 40.9%. Market capitalization ng kumpanya Varonis Systems Inc. nagkakahalaga ng US dollars 5.63 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 462 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 0.36 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 31 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Varonis Systems Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 1.219%. Ang halaga ng libro ay 1.163%. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos.
Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa US$0.74 bilyon. Utang sa halaga ng libro ay 205% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang stock price to profit ratio ng kumpanya ay 0, na may average para sa subkategory na 138.4. Market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$71 milyon. Inaasahang magiging US$40 milyon ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 9.8. Ang average para sa subkategory ay 12.7. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$570 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang mga numero ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga numero sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 15.9% na may average na 9.2% para sa subkategory. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 2.929%, na 140% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay $2,338,000. At sa subkategory ay mayroong $5,618,000. Pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay minus negatibo 37.8 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US$40.6 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$238,000.
Sa subkategory na $441,000. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bilang ng mga pagbabahagi na pinaikling ay 9.9% kumpara sa average para sa subkategory na 3.9%. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 63% para sa kumpanya Varonis Systems, Inc. Para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 55%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$50.25. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$55.57. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko ngayong season ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Varonis Systems Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng sell trade sa US$50.26. Bukas ang order dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 40.52. Ang stop loss ay nakatakda sa 60. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang transaksyon ay sarado ng nakapag-isa sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hulyo 30, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker CE ay ang pangunahing buy order. Ang video para sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets.